Kevin on the track. Kevin on the track.
Di alam ang aking gagawin tuwing umaga at pagsapit ng dilim, laging problema ang tumatakbo sa isip ko. Ano ba naman to? Nasanay na ako, ayoko nang mamuhay pa ng simple. Hindi lahat ay libre, gagawin ang lahat para sa aking sarile. Ayoko lang masise, yeah. Ayoko na ng simple at ayoko din ng libre. Nakakatakot na kasi yung mga nangyayare sa'yo nakadepende. Hindi na pwede, hindi na pwede. 24 oras ako ay kumakayod, kalsada sinusuyod, lahat ay sinusugod, kahit ay napapagod, hindi umiinda kasi alam ko na meron magrereklamo at kailangan gampanan kung anong gagawin. Hindi pwede na pansamantalang gawin, kasi alam ko na meron din magrereklamo. Ayoko lang kasi na tayo pa ay magtatalo. Nakakatakot na kasi yung mga nangyayare sa'yo nakadepende. Hindi na pwede, hindi na pwede. Nawawalan ako ng tiwala sa sarili. Di ko din alam bakit di ko yun masabi. Sa tuwing nalulungkot nagkukulong na lang palagi. Hanggang kailan titiisin ng mga nangyayare? Di alam ang aking gagawin tuwing umaga at pagsapit ng dilim, laging problema ang tumatakbo sa isip ko. Sa tuwing nalulungkot ako'y nagkukulong. Ano ang kailangan kong gawin? Hanggang kailan ko to titiisin? Hanggang kailan ko to titiisin?